Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na makakarating sa pandaigdigang pamilihan ang mga lokal na produkto ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa Pilipinas. Ayon kay PBBM, kumpiyansa siya na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino sa buong mundo, lalo na sa usapin ng pagkamalikhain. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na makakarating sa pandaigdigang pamilihan ang mga lokal na produkto ng Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs sa bansa. Bahagi ito ng mga effort ng pamahalaan na isulong ang mga lokal na produkto, hindi lamang sa local space kundi pati na rin sa digital space para mas mapalawak ang sakop na target nitong consumer. Ayon sa Pangulo, ang digital space ay isa sa mga pinto para mapasok ang pandaigdigang merkado. Ngunit, isa lamang itong paraan para ibenta o ibida ang mga produkto. Mahalaga pa rin aniya ang kalidad, pero hindi na ito alintana ng Pangulo. Kumpiyansa si PBBM na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino dahil natural na ang pagiging malikhain ng mga ito.
I'm sure anyone who is in the market for these designs, whether it be furniture or fashion or everything else that we've seen today, I'm so confident that we will do well in the world market.
Noong 2023, halos 7.1% ng gross domestic product o GDP ng bansa ay mula sa creative industry. Katumbas ito ng 1.72 trilyong halaga ng produkto at serbisyo at nagbukas ng trabaho sa 7.26 milyong Pilipino. Kaya naman, nangako ang Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mas makilala pa sa mundo ang mga produktong gawa ng mga Pilipino.
We will do everything that we can so that the world will know even better how good Filipinos are. Yung galing ng Pinay, makita ng buong mundo.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglaan ng higit 2 bilyong pisong emergency loan program ang Government Service Insurance System o GSIS para sa mga miyembro nitong naapektuhan ng nagdaang bagyo at dengue. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Maglalaan ng mahigit 2.8 billion pesos na emergency loan ang Government Service Insurance System o GSIS para sa mga miyembro nitong naapektuhan ng kamakailang bagyo at dengue. Kabilang sa mga ito ang 87,000 na aktibong miyembro ng GSIS mula sa 9 na lugar at probinsya sa Luzon at Visayas na isinailalim sa state of calamity. Partikular na rito ang Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Mountain Province, Palawan, Northern Samar at iba pa. Ayon kay GSIS President and General Manager Wick Veloso, layo ng loan program na magbigay ng agarang financial assistance para sa mga miyembro nitong naharap sa di inaasahang medical expenses at iba pang dahilan. Para naman makwalify sa emergency loan program, kailangan na ang active member ay naninirahan o nagtatrabaho sa idineklarang calamity area. Dapat rin na nasa active service at hindi naka-leave of absence without pay at mayroong 3 buwang paid premiums sa nakalipas na 6 na buwan. Kabilang rin dapat ay walang pending case, utang at kumikita ng hindi bababa sa 5,000 piso. At para naman sa iba pang mga detalye, maaari ring bisitahin ang official website ng gsis.gov.ph. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. 13 organisasyon sa Borongan City, Eastern Samar ang nakatanggap ng pondo para sa kanilang mga proyekto na may kinalaman sa kalikasan. Sa tulong ng isang United States-based organization, naging posible ang mga aktibidad gaya ng tree planting at mga public education campaign. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nakatanggap ang 13 organisasyon sa Borongan City sa Eastern Samar ng Youth Climate Action Fund na $50,000 mula sa isang United States-based na charitable organization. Sa anunsyo ng kanilang lokal na pamahalaan, popondohan ng Bloomberg Philanthropies ang mga project proposal ng mga youth group na ang mga miyembro ay nasa edad 15 hanggang 24 na layong protektahan ng natural resources sa bansa. Kabilang sa mga inihaing proyekto ay ang tree planting, mga public education campaign, pagre-recycle o waste reduction initiatives, at pakikiisa sa mitigation planning o ang preparedness program. At bagamat ginanap ang ceremonial awarding ngayon lamang buwan ng Oktubre, nagsimula na ang pagbibigay ng pondo noong buwan pa lamang ng Setyembre. Narito ang buong listahan ng mga benepisyaryo ng naturang Youth Climate Action Fund.
Ang Bloomberg Philanthropies ay nag-i-invest sa 700 bayan at 150 na bansa sa buong mundo para masiguro ang pangmatagalang pagbabago sa larangan ng arts, edukasyon, environment, government innovation at public health. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman po para sa mga minimum wage earners sa Ilocos Region. Magkakaroon na kasi ng aumento o taas sa sahod sa inyo sa susunod na buwan mula sa naaprobahang wage order. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Aprobado na ang dagdag na 33 piso sa inyong daily minimum wage simula sa darating na November 7. Ito ay matapos pagbigyan ng Ilocos Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB ang panukalang taasan ng daily minimum wage sa rehiyon. Magiging 468 pesos na ang arawang sahod para sa mga non-agricultural sector na may 10 empleyado pataas, habang 435 pesos naman ang para sa agriculture sector at non-agri sector na wala pang 10 ang empleyado. Gayun din, tinaasan rin ng board ng 500 ang monthly minimum wage ng domestic workers o kasambahay kaya magiging 6,000 na ang kanilang monthly salary. Inaasahang higit sa 170,000 minimum wage earners at halos 100,000 domestic workers ang direktang mabebenepisyohan ng naturang wage order sa rehiyon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinalawig pa ng Department of Agriculture o DA ang kanilang controlled vaccination program laban sa African Swine Fever o ASF. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Mas pinalawak pa ng Department of Agriculture o DA ang isinasagawa nilang controlled vaccination laban sa African Swine Fever o ASF sa mga commercial farms. Sa gitna ito ng mababang participation rate sa mga backyard hog raisers, simula nang umarangkada ang bakunahan laban sa nasabing sakit sa mga baboy. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., isasama ang mga commercial farms na sakop ng Integrated National Swine Production Initiatives for the Recovery and Expansion o INSPIRE program ng gobyerno. Ito raw ay para maabot ang target na bilang ng mababakunahan ng ASF vaccine para masuri ang pagiging epektibo nito laban sa naturang sakit. Matatandaan na una nang naglaan ang ahensya ng 350 million pesos na pondo para sa pagbili ng nasa 600,000 doses ng ASF vaccines kung saan 10,000 doses nito ay binili sa pamamagitan ng emergency procurement sa gitna ng ASF outbreak sa ilang lugar sa Batangas. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng National Food Authority o NFA Northern Samar na hindi magkukulang ang supply ng bigas sa lalawigan sa pagdating ng kalamidad. Ang mga detalye tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Siniguro naman ng National Food Authority o NFA Northern Samar na hindi magkukulang ang bigas sa mga warehouse sa pagdating ng kalamidad. Ayon kay NFA Information Officer Jovian Gremio, sapat ang stock ng bigas at ongoing ang paggigiling ng palay ng NFA bilang paghahanda sa pagdating ng kalamidad. Patuloy pa rin ang procurement ng palay sa mga local farmers dito sa lalawigan ng Northern Samar. Kinumpirma pa ng nasabing opisina na sa bagong order ay pinapayagan na ang branch manager ng NFA na agad na magbigay ng bigas sa request ng mga local government units na hindi na kinakailangan pa i-forward ang kanilang mga request doon sa region bago ang release doon sa mga local government units. Ayon sa nasabing opisina, patuloy ang kanilang paghahanda sa nasabing mga kalamidad. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
May alok at nakalaang maraming trabaho para sa mga Pinoy caregivers ang bansang Croatia. Bukod sa trabaho, tiniyak rin ng nasabing bansa mula sa napagkasunduan nito sa Pilipinas ang proteksyon ng mga Pilipino na magtatrabaho sa bansa. Ang mga detalye sa report na ito. Libo-libong trabaho ang naghihintay sa mga Pinoy caregivers sa Croatia sa susunod na taon. Kasabay ito ng pagbubukas ng nasa 18 senior care facility sa nasabing bansa. Ang mga pasilidad ay nangangailangan ng 500 hanggang 800 Pinoy caregiver sa ilalim ng Special Hiring Program na nakapaloob sa isang Memorandum of Cooperation o MOC na nilagdaan ng Pilipinas at ng Croatia. Nakasaad sa memorandum ang proteksyon ng mga manggagawang Pinoy at ang pagpapatibay sa Employer Pay Principle na nagmamandato sa mga employer na sagutin ang lahat ng recruitment at deployment cost para sa caregivers. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, ang minimum na sweldo ay aabot sa 1,000 euros o hanggang sa 62,000 pesos kada buwan. Bukod pa ito sa overtime pay at sa iba pang mga benepisyo. Nagpaalala naman ang DMW sa mga nagnanais na mag-apply abroad na huwag basta-basta papatol sa mga nakikitang recruitment online at siguraduhin munang lehitimo ito na maaaring alamin mula sa website ng DMW. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Good news naman tayo pagdating sa sports. Isang makasaysayang panalo ang naitala ng New York Liberty matapos itong makuha ang kauna-unahang kampyonato sa WNBA matapos ang 28 seasons. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nakuha ng New York Liberty ang kauna-unahan nitong kampyonato sa WNBA matapos talunin ng Minnesota Lynx sa isang overtime game. With a final score of 67-62, gumawa ng kasaysayan ng Liberty sa best of 5 finals para tuldukan ang pagiging natatanging titleless na prangkisa sa liga sa nagdaang 28 seasons. Dalawang pares ng free throws mula kay Breanna Stewart ang dahilan para tuluyang maselyuhan ang kanilang kampyonato. Idagdag pa ang 3-pointer mula kay Leonie Fiebich. Pinangunahan ni Jonquel Jones ang New York matapos makapagtala ng 17 points at itanghal bilang Finals MVP, averaging 18 points and 8 rebounds.
I could never dream of this. I mean, it's y'all know my story. Y'all know many times I've been denied it, but it was delayed. That's all it was. And I'm so happy to do it here.
At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Bea Alonzo, nagdiwang ng kanyang 37th birthday kasama ang mga PWD. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Sa tahanang walang hagdan o non-profit organization para sa persons with disability na piling magdiwang ng kanyang kaarawan ng aktres na si Bea Alonzo. Ang ilang kaganapan sa inilarawan nitong a day filled with laughter, love, and unforgettable moments, ibinahagi ng 37-year-old actress sa pamamagitan ng isang IG Reel. Bukod kasi sa mga inihandog nitong regalo, may palaro pang isinagawang aktres kasama si Kakai Bautista at Jeric Gonzalez. Ayon nga kay Bea, ang kondisyon ng kanyang ina ang nagmulat sa kanya sa mga kinaharap na pagsubok ng mga individual na may kapansanan. Kaya naman, dito niya napagpasyahang i-celebrate ang kanyang birthday at nang sa gayoy maghatid ligaya sa mga PWD. Samantala, matapos yan, sa latest post ni Bea, isa namang surprise birthday party ang makikitang inorganisa ng mga kaibigan nito para sa kanya. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.